Yo, what up mga kaTalks? Walang iba, alam nyo na. Kuya Cedz nga pala. Sush! Bago ang lahat, pasok muna tayo ng intro natin.
Kuya Cedz TV. Kuya Cedz TV.
Yan o.
Ngayong araw mga kaTalks ay may re-review nga tayo ng perfume na binigay sa atin ng kaibigan natin. Nag-meet kami kanina tapos nilibre niya ako. Siyempre, busog na naman, na gutom. <laughs> At ayun nga mga kaTalks, binigyan niya tayo ng perfume. At tignan daw natin kung gaano kabango at gaano katagal itong perfume na to. So ito na yung perfume. So bago ang lahat, ito na muna. Ano pang inaantay nyo? Tara! Ardeur De France. Ito nga pala yung product name ng kanilang pabango. Nanggaling pa nga pala ito sa company ng Amazing World Marketing Corporation. Isa nga pala tayo sa maswerteng napili nila na bigyan ng isang libreng pabango. M4 nga pala yung napili nating pabango mga kaTalks. At syempre mga kaTalks, gagamitin nga pala natin to ngayon. Tapos pupunta tayo dun sa mga kaibigan natin. Titignan natin kung maaamoy nila tayo. Pag naamoy nila tayo, ibig sabihin, effective to. Tingnan muna natin ang plastic. Silyado to mga kaTalks. Ayan. Napakasilyado nito. Tapos yung binigay sa atin kanina is yung M4. So ito, ayan. Oh, bango. Hindi na tayo amoy pulubi nito. <laughs> So nagamit na natin siya. Pupunta na tayo dun sa mga kaibigan natin. Tapos tatambay tayo, cellphone lang kunyari. Pag naamoy nila tayo, magtatanong sila ba't ang bango natin.
Gamit nga pala natin dito si Nogi mga kaTalks, kaya ano pang inaantay nyo? Tara!
Bossing!
Uy, mga bossing.
Bossing.
Uy, bossing, dito.
Bossing.
Tropa mo.
Kamusta?
Tropa mo.
Eh?
Ayun, kabila.
Eh? Boss!
Asa tsinelas mo pambahay?
Ano? Ano?
Uy, tropa mo dun!
Bossing!
Dito na namin.
Sama mo!
Ito, parang may lakad ka, bossing ah.
Ay, bossing dito. Tambay lang tayo. Ano ba yan?
Kakaibang amoy mo ngayon, bossing ah.
Bossing ah.
Ano ba yun? May mga Ang bango mo!
mo ah.
Hindi! Hindi! Dito! Dito.
Uy!
Grabe
Ano ba yung bango mo ah?
Hindi nga, no?
Ano nga? Anong gamit mo?
Naliliti ako.
Anong gamit mo, bossing?
Asim. Ha?
Anong gamit mo?
Maglaro muna tayong ML.
Ano, start na?
Sige.
Sige. Start mo na.
Pero bago ko start, ba't ka nagpapabango?
Oo nga, bossing. Ano bang gamit ng pabango ngayon? Yan ang tanong.
Alam niyo mga bossing, dahil tag-araw na, tapos na yung tag-ulan. Kaya tag-araw na, di ba?
Tagpawis.
Ang pawis, yan, yan.
Tagpawis. Kailangan paglalabas tayo ng bahay, laging mabango.
Yan.
Alam niyo ba, bossing, kaninang umaga pa ako nag-spray nito.
Ang bangis!
Ang bangis mo doon, boss.
Talaga! Itong pabango nga pala na to, sponsor sa atin to ng Amazing World Marketing Corporation.
Yan!
Yan!
Ang gusto namin.
Yan! Talaga, mabango ba? Mabango?
Ang bango mo, bossing.
Talaga? Ikaw? Ikaw ba?
Ang bango talaga.
Ay!
Ay, kailangan ko ata yan, boss, ah.
Ay!
Parang maasim na ata ako, bossing.
Asim nyo. Okay, lang umaga pa ako naglalabas-labas.
Feeling ko.
Bossing, parang kailangan mo na akong spray na.
Eh, sige, sige,
Papakita muna natin kung ano yung gamit ko sa'yo.
Saan, bossing?
sige.
Parang tatagal isang linggo yan na.
Ang gamit nating pabango bossing ngayon, walang iba kundi Ardeur De France.
Saan? Ito na yung bossing?
Tingnan nga.
Arjur?
The France? Gusto yan!
Gusto ko yan! So yan mga bossing, mga amoy araw na kayo eh. Kanina pa kayo, mga araw nyo na eh.
Yan, patry nga natin yan.
Ako mo, ako.
Ay! Ang ina, bango!
Baka sakaling mamoy natin.
Amoy kayo, amoy kabayo!
Ba't mo kinis?
Pero siyempre,
Nga, nga.
Bossing, tago, bossing, tago, bossing.
ito ang pabango ko.
Spray mo sa hangin, spray mo sa hangin, spray mo sa hangin.
Ayun, kunin mo ah! Uy!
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 Ito ba, ito ba, ito ba, ito ba, ito ba, ito ba?
Ikaw, bossing, ikaw, bossing! Uy!
Uy!
Amoy mo, bossing, amoy mo, amoy mo, amoy mo.
Oh, bossing! Oo nga, nga!
Uy!
Nga!
Uy! Uy! Ano, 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 ano? Uy! Uy! Baboy, baboy, baboy. Ang bango ah.
Oh, paano ba yan? Mababango na tayo pare-parehas. Pwede na tayo mag-ML.
O sige.
Start ko na to.
Okay, banat.
Okay, baka na.
So yun mga kaTalks, ang gamit nga pala nating pabango ay Ardeur De France na galing sa Amazing World Marketing Corporation. Sa mga gustong umiscore ng pabango natin ay PM nyo lang ako sa Kuya Cedz TV page sa Facebook, TikTok, at sa YouTube channel natin mga kaTalks. Tara, sabay-sabay natin tingnan kung gaano kaganda yung pabango nila. Ano pang inaantay nyo?
Tara!